So ayan, papainumin na si Ate Jerna ng gamot.
Di ka na kuya yun, wala ko sakit. Ano ba, milat kaya? Hindi ka ko mag-inom ka gamot. Dahil nagutom tako niya. Nung pag ginapainom niyo takon, hay. Isa kasi Raulo ya. Nalanggaw mo tako na suwang timo. Bilat na mo ka, kabalo ka pati mo mag-order sa akong kwarta ya. Imo na? Imo ito? Ha? Imo to? Ikaw dapat baboy ha?
So ayan mga kababayan, uh, natapos na yung check-up ni Ate Jerna. Nagbigay sila ng napakaraming gamot tapos may bibilhin pa tayo. Tabi mo to, Han. So eto po, isa lamang ito sa binigay ng uh, doktor mga kababayan. Ang pag-inom ni Ate Jerna sa isang uh, tablet is, hahatiin to, one-fourth, one-fourth lang. So sa isang tablet is, apat na beses niyang iinumin and every bedtime lang daw po. Okay? Tapos after maubos ito, babalik na naman kami dito. So samahan nyo na lang ang mga kababayan, uh, mag-pray po tayo sa mabilisan pag-recover ni Ate Jerna. Hi Ate Jerna, okay ka na? Ayan, tignan nyo mga kababayan.
A few moments later.
Po muna kayo.
Three hours later.
Ha? Day, kusog ka na, Day. Ha?
Oo, gani, mga ko pamasahe ang puli ko.
Ah, inom, inom, inom ka na, Day, ano, ng gamot, Day, para mas mawala sakit ang ulo mo.
Why na, hindi na sa akin.
Ha?
Bawal na sa akin.
Yung ano?
Inom ka ng gamot para mawala.
May sukat ng tiyan ko, ginapilit mo ko. Magulang ko, ikaw kamag-anak ko, ikaw nilagyan mo diferensya lawas ko, hay. Ikuha niyo ko doon, ga. Isa ka dangaw, kwarta ko balaga. Binigay ka barangay tanod.
Hmm.
Palinas, ti mo na asal do kita akong bala.
Inom tanay ga, ano, bulong ga?
Kaya sa tinda ko kalugaw.
Ga, inom tanay bulong ga, para maano nang O gani, para hindi madula na yung mo.
Hindi ko yan nagutman bala. Kaya sagutin nyo to ka bawal yan dito, mabaho pala, studio yon.
Oo, para mawala.
Iya yun ka mga daga opisina.
Saan yung bahay mo doon? Ha?
Opisina lang ko ga, ulutusan, ugas pinggan.
Hmm. Inom taga, ano, gamot ga, para mawala ang sakit ng ulo mo ga.
Ay, ganit takot sakit.
Ha?
Papuli ka to bala sa inyo.
Oo nga, masabay tayo, uwi tayo. Sama ka ba sa akin? Ha? Uwi tayo sa amin? Cavite?
Ha?
Oo.
Oo, dali na. Inom muna tayo ng gamot. Ha?
Why gani ko pambayad ka gamot? Pilit mo takon nga.
Hindi, eh, no. Ito, may gamot tayo, oh. May gamot tayo. Dali na.
Sige ra. Pati mo karon nga na.
Dali na.
Kaya mo.
Ito na gamot, oh.
Ang dati mo karon ko pag mo para ikaw magawa ka pera ko karon nga na.
So, ayan, papainumin na si Ate Jerna ng gamot.
Di ka na ko iinom, wala ko sakit. Ba't ka pamilit kaya?
Para na mawala yung sakit ng ulo mo.
Ba't ka magapamilit gani? Hindi gani ko mag-inom kagamot. Kaya nagutom takon yan. Nung pag kinapainom niyo takon, hay. Isa ka si Raulo ya. Gapatahin ka, kutuhon ka.
Maingay.
Nalanggaw mo takon, aswang timo. Bilat na mo ka, kabalo ka pati mo mag-order sa akong kwarta ya. Balik mo na yung pera ko ka cellphone. Imo na. Imo ito? Ha? Imo to? Ikaw dapat, baboy, ha? Hindi ko pagaga, ha? Hindi ako alpot ni puta ka, ginapalaistan mo ko, ha? Natawa ba yung tsura mo, baboy ka? Putang ina ka! Sino sa ato na to, ha? Ikaw dito mapungko nga gaga ka, nagsusunod tubangan mo! Dito mo ka karon niya na!
Maingay.
Sino ulo ka karon niya, malintian ka sa akon yan! Hindi ko pa ganoon, ha? Ha? Tama karon niya na! Gaga ka karon, malintian ka sa akon yan! Tang ina ka! Trabaho ko dito, balik mo pera mga security guard na yun, ha? Gaon ako visit ka, malintian ka niya! Kasi ka kung gaga na!
Grabe si Jerna. Ayan o, nagwala oh. Ang dami. Ano. Kawawa naman si Aling Rochelle. Tsaka si Daddy Frankie. So, yung gamot na yun, eh, napakamahal po ng gamot na yun. So, ayaw niya yung, ito oh.
Kailan
So, ayan oh. Pinagastusan po ito ni Daddy Frankie at tsaka ni Aling Rochelle. Kanina gusto niyang uminom, kaya lang wala pa siyang kain, kaya pinakain muna. Kaya lang nung pagkatapos kumain, ayan na po yung nangyari na naman. Ayan oh.
Nandoon naman, doon naman sa kabila nagwawala, kunin natin.
Andrew siya kami. Nagwawala. Tara, nakakahiya. <laughs>
Mana? Punta naman ko sa probinsya? Baranggayan ta ba? Dunot at saan ko, painom na ako kagamot ka ba dunot, ha?
Nakakaya sa kapitbahay.
Balik niyo yung pera kasawa ko, ha? Sira ulo ka, meron sa tiya, dira, ha? Dada ka ng dada, lagot man ka, bilaon ka, balik mo pera, ha? Pangamoy, bilat mo, ha, mo, ha? Kay ginitot mo, gabi karpatahin ka, ha? Halimaw yan, Lalaki na kinaon ka dito, ha? Kami na sila, ginapilit na takon ka mainom kagamot, ano na nga? Ginapainom na takon para maupod ako sila, ha? Tungkol sa tayo sila, ha? Ako na iya. Huwag magawa ang saka na. Rolo ka na, gutman ka! Buang, aswang ka, barin mo yan, damit mo na yan. Kami silang tag-iya, bitamo ka. Dapat yung basura, pakaon, tayo ka. Hindi ka? Rulo laway mo pagkaon. Wagway ka, oh. Yan, babae na na.
Baliw talaga itong ba? Yung gamot niya, oh. Nasaan na yung gamot? Nawala na yung gamot.
Tinapon niya eh, no?
Tinapon niya yung gamot. Ang mahal po nitong gamot na to. Ano? Wala.
Hindi natin alam kung saan pupunta na.
Ito.
Pupunta sa studio yun.
Kaya lang problema, di naman siya magwala. So, ayan po. Ganyan po yung ugali natin, Jerna. Oo, ayan. No? So, ayan po. Abangan nyo na lang po yung, ano, yung mga update, no? Kasi uh, hindi namin alam kung saan siya pupunta ngayon. At uh, kitang-kita nyo naman kung paano siya alagaan dito sa kay Daddy Frankie. Pero, ayun, talagang wala eh. Oo. Iba na po talaga yung kanyang ano, pag-uugali natin, Jerna. Ayan po, maraming salamat po. Uh, sana subaybayan niyo po yung mga videos ni Daddy Frankie tsaka ni Aling Rochelle. Salamat po. God bless po everyone.